Alam na.
Kumbaga hindi siya open na kung sa ugali niya na may kailangan baguhin na ganito ganyan. Kaya ayun, siguro tatry ko na lang din hanggang Friday pa naman to. Mababa pa rin pag-uusapan na ako.
Feel ko nagagawa niya lang naman yun sa mga taong komportable.
Oo.
Ang
Pero kasi sa kanila, hindi, iba yung day kasi na, ikaw, concerned sila sa'yo din na nagkakapasa ka na.
Nagulat nga ako kanina nung gumanon. Ah, doon ako nag-alala baka mag-misinterpret nila na ano. Kasi pasahin talaga ako. Sinusuntok nga ako sa
Okay, you can join, you can join. Sit down, sit down.
Kumbaga sa akin, wala naman talaga eh. Eh, siyempre,
Baka hindi lang kasi sila sanay na makikita ang ganun.
Yun na nga, kaya yun na rin naman yung purpose ko. Kaya buti, ito yung weekly task.
Alam mo, Jay?
Pero ako lang kung sa totoo lang, Ayaw ko talaga na ginaganon-ganon kayo.
Ikaw, ulit.
Kayong dalawa talaga. Ayaw ko.
Parang iba kasi
Alam nyo, hindi na ako nagsasalita kasi hindi naman din kayo maniniwala sa akin eh.
Depende, ganun talaga eh.
Tapos payag ka, ginaganon-ganon ka.
Kumain, ka.
Hindi ka
Ibig sabihin, kumain ka.
Basta ako, wala na ko yun lang. Sinabi ko lang na ayaw ko lang na ano.
Siyempre, may iba-iba naman tayo ng ano eh, ng POV ba?
Sa akin lang, Jay, is ano, Jay, okay na
Pero okay siya kasama, pero yung ano.
Wait lang. Sa akin, Jay, okay na okay na ako.
Dito tayo, John.
Na ginaganon ka niya. Kasi naiintindihan ko yung sinasabi niyo na okay na. May ganun talaga akong ano, may ganun akong kaibigan. So, naiintindihan ko si Fyang. Pero yung ayaw ko is yung tuwing kumakain tayo, tapos sumisigaw. Yun yung
Yun din yung
Yun siguro.
Kasi sa lahat, alam na alam sa lahat eh, disrespectful yung ganun.
Kasi
Para sa akin, alam na lang. Yun yung pinakaayaw ko na gawin ni Fyang. Okay na okay ako na inaano si, ano, alam ko na kay, ano, kay JM na na okay lang sa kanya na ginaganon.
Legit pala.
Kayang-kaya ni JM na i-absorb yung pain na ginagawa ni Fyang. Pero naintindihan ni JM si Fyang. So, hindi ko na yun, ano. Kasi payag naman, kung ayaw ni JM yun, is pinagsasabihan na talaga yun ni JM. Pero naintindihan ko, magkaibigan sila. Ganun talaga yung bonding nila. So, naintindihan ko. Yung ayaw ko lang is dun sa kumakain tayo, tapos sumisigaw si Fyang. Yun lang talaga yung problema.
Ganun lang yun.
Maybe kasi yung ibang mga, example, kinakay tsaka ni Rain, parang hindi siguro sanay na nakikita ang ganun.
Hindi sila open sa environment ba?
Hindi pa.
At saka hindi naman talaga siya dapat i-tolerate.
Pero nasa iyo naman yun kasi ikaw yung natatamaan. So ikaw pwede magsalita kung nasasaktan ka o hindi.
Kasi kumbaga, pinapanood tayo.
Kung sa akin, kung
Tapos Huwag ka magsabi na okay lang.
Okay lang naman ata sa'yo eh.
Huwag ka magsabi na
Pero okay lang.
Hindi, depende nga.
Pero okay lang talaga.
Hindi naman kasi pride yung pinapairal ko.